Naalala mo pa ba kung kailan nagkaroon ng karapatang bumoto ang mga kababaihan sa Pilipinas o di kaya ay paano natin nakamit ang kalayaan bilang isang bansa? Kung hindi, pwede niyo pong i-check ang mga detalyeng yan sa libreng online archives ng National Historical Commission of the Philippines sa tulong ng kanilang National Memory Project. At para pag-usapan yan, kasama natin sa ating serbisyo ngayon si NHCP Research, Publication and Herald Division Officer in Charge Ian Christopher Alfonso. At pwede rin po kayong sumali sa aming talakayan, i-post ang inyong mga tanong o komento sa aming Facebook Live. Magandang hapon sa iyo, Ian.
Magandang hapon din po at sa ating mga tagapakinig.
Ian, ano ba itong National Memory Project? Kailan at paano ito nagsimula?
Yes po, ito po ay nagsimula noong 2019 as a clamor sa parte ng mga historiador at mga tagapagsulong ng history sa Pilipinas na mailapit pa lalo, lalo na sa mga researcher at mga historiador, ang mga sources ng Philippine history.
Okay.
Sa abroad po, may malaganap na po yung tinatawag natin democratization ng mga historical materials. Yung mga libro, mga dokumento, pwede na ma-access kahit na di ka pumunta physically doon sa library at sa mga archives. Sa Pilipinas din naman may mga libraries na ginagawa na ito. Ito pong NHCP ay kumbaga nag-step forward po para sumali sa democratization ng mga historical materials, lalo na yung mga public domain at yung mga rare materials na original naman sa amin, sa collection namin, sa mga museo, sa special collection namin at sa library.
So halimbawa po, ano po yung mga, chinek ko yung inyong website, may mga libro, ganun po. Ano-ano pong mga klase na mga dokumento pa po yung makikita dyan?
Yes po, makikita po natin dyan ay mostly Philippine history. At ito po ay sa iba't ibang anyo, may aklat, may mga litrato, may mga original manuscript na unpublished, may mga journal papers na mga researches ng mga historiador natin at ng mga scholar. And yung ano pa ba? Soon ay i-upload din namin dyan yung mga survey files sa mga historic sites sa Pilipinas at mga technical reports sa mga kino-conserve o inaalagaan natin mga historical object.
Halimbawa, mga lumang dyaryo po, mga videos, may ganyan din po ba?
Pagdating po sa mga video, i-upload po namin dyan yung mga documentary na nabuo ng NHCP sa mga nakaraang mga panahon. And sa dyaryo po, hindi po kasi namin strength yung mga dyaryo.
Okay.
Hopefully, ang National Library of the Philippines po ay sumali or I think sa kanilang sa website ng National Library ay pwede na ma-access yung mga dyaryo simula pa ng Spanish period sa Pilipinas.
Meron ng mga dyaryo, oo. Okay. Paano po ito, sino po ang pwedeng mag-access? Do you need to create an account? And then, paano to? Pwede po ba itong i-download?
Yes po, meron pong apat na levels yung mga sources. So yung level 1 po, ito po yung libre, pwedeng i-download ng free in high resolution. High resolution. Yun naman pong tinatawag nating level 2, ito po yung read-only lamang. Na makikita pa rin natin siya sa online, pero hindi natin mada-download dahil sa restriction. Yung level 3 naman po, ito naman yung mga libro ng NHCP na for sale, pero ilang pages lang po yung makikita due to copyright issues, no? And then yung level 4 po, ito po naman yung talagang may copyright pa. So, in-upload lang namin siya para malaman ng publiko na may ganitong libro nag-exist at pwede po nila itong mapasyalan sa main library namin sa Kalaw Street, Ermita, Manila. And soon to be sa mga museums namin across the country. No?
Pero Ian, kasi minsan may pinupuntahan akong website, parang international archives ito, na pwede mong hiramin yung libro halimbawa for a certain period. May ganyan ba? Kunwari parang 2 weeks or 1 week, pwede mong ihiramin yung libro?
Ayan po ay isa sa mga innovations na gusto nating i-introduce in the future. Sa ngayon po, dahil bago lang po ang Memory Project, although 2019 pa ito na-conceive, nito lamang pong History Month, last August namin ito na-launch. So hopefully, ma'am, ma-i-integrate natin yan as new feature ng website na to.
Okay. Yung panghiram. Sige, pagpatuloy natin ang ating usapan kasama si NHCP Research Officer in Charge Ian Christopher Alfonso mamaya sa pagbabalik ng Newsroom Ngayon dito lang sa CNN Philippines. At balikan po natin ang ating serbisyo ngayon kasama pa rin si NHCP Research Publication and Herald Division Officer in Charge Ian Christopher Alfonso. Pinag-uusapan natin ang kanilang National Memory Project. Binanggit mo na kanina, Ian, ano, yung mga dokumento, mga litrato na pwedeng ma-access dyan, mga libro. Yung halimbawa yung mga estudyante, yung mga mismong mga textbooks ba nila, yung ginagamit talaga sa eskwelahan, may mga ganyan ba na available?
Ito po mga textbooks po ay copyrighted po itong mga to.
Okay.
At yung pong mga makikita po natin sa Memory Project po ay mga tatawag natin mga specialized sources, ano, mga studies about Philippine history. So hindi po, maaaring may textbook po doon kaming na-digitize pero I doubt kung ganoon karami. <laughs> No?
Halimbawa, kunyari, yun nga kasi kung, O yun nga, kumbaga kung may research lang sila, no?
So ito po ay Philippine history talaga.
The textbooks mismo hindi pwede. Pero halimbawa kung may research sila sa isang topic, kunyari yung mga bayani natin, mga ganyan, ano? Or yung mga ibang-ibang kasaysayan, nangyari sa ating kasaysayan, yung mga dokumento, halimbawa sabi mo may mga original documents na nandyan.
Yes po, especially yung mga letters ni Rizal na na-publish noong kanyang centennial noong 1961.
Okay.
So yung kanyang memoir, yung kanyang mga correspondences with his fellow reformists, family members, nandyan po.
And even pictures, old pictures.
Mabini, Del Pilar.
Oo.
Yes po, may mga old photos din po dyan and ito po ay dinedeploy pa po namin unti-unti.
Yung mga halimbawa may mga collectors or even the authors, kung gusto nila, pwede po ba silang mag-contribute para maging bahagi ng archive?
Yes po. Ito po ang reason bakit tinawag namin itong National Memory Project at hindi NHCP Digital Library. Nang sa gayoy, marami pa pong mga government agencies at mga private institutions na jumoin sa sina-champion namin democratization ng Philippine history.
Yung mga, isa pang gusto ko sanang matanong, yung halimbawa yung mga presidential proclamation, may mga ganun ba? Or yung mga dati pa nating mga files niyan?
Oh, yes po. Meron din naman po pero as much as possible po, ayaw namin i-duplicate yung mga may existing ng digital holding sa live sa online.
Ah, okay.
Kasi yan po ay mandate ng Official Gazette under the Office of the President.
Ah, okay. Oo.
At well-maintained naman po ang ating Official Gazette, no, the website.
Ano ba sa ngayon ang nakikita niyong madalas talaga na ina-access dyan sa inyong archive?
As of now, wala po akong data ngayon na hawak, no? So, usually, ang nare-receive naming mga comments ay sana magkaroon sila ng login credentials. Yun nga po ay na-explain po lagi namin na due to copyright concerns, hindi po namin pwedeng ikalat yung mga copyrighted materials. So, versus naman po doon sa mga public domain na pwede naman po ma-access at makuha ng libre sa Memory Project, di hamak po na kahit paano po ay meron at meron pong mga materials pa rin naman na pwedeng ma-enjoy dyan ng libre.
Pakibigyan lang kami ng idea, halimbawa magda-download ka ng isang libro, gaano katagal ba yan kung sakali, or isang manuscript?
Yes po, depende po yan sa kapal ng ano po, kasi naka 300 DPI yung resolution ng per page.
Kapal, ah.
So, hopefully, medyo kailangan natin ng maayos-ayos na internet connection. <laughs> So, yun po.
Okay. Oo. Sige, huli na lang para doon sa mga kababayan natin na ano, imbitahin mo sila na gamitin, no, tangkilikin ang inyong archives, lalo na yung mga interesado talaga sa history and also your contact numbers.
Yes po. Ay amin pong inaanyayahan ang ating mga kababayan, lalo na ang mga Pilipino abroad, na i-explore natin ang ating kasaysayan at ating sarili bilang Pilipino sa pamamagitan ng website na ito na memory.nhcp.gov.ph. Ito po ay paraan ng gobyerno na ilapit pa sa publiko ang mga sources at ang mga babasahin tungkol sa ating kasaysayan.
Okay.
Sana ma-inspire po tayo at lumaganap pa lalo yung mga art, mga creative creative pursuits natin inspired by Philippine history through these materials.
Maraming salamat kay NHCP Research Publication and Herald Division Officer in Charge Ian Christopher Alfonso.